Kumusta mga idol? Welcome sa ating channel. Uh, for today's video, nandito tayo ulit ngayon sa ano, yan. Yan, nandito tayo ngayon sa may Angono ulit. So pupunta tayo ulit ngayon sa may pupunta tayo ulit ngayon sa may uh, Mahabang Parang sa may Domsa. So magkakape lang tayo dito. Yung uh, pupunta natin yung coffee shop na yung pangalan is yung Infinite Coffee. Dito lang yung along uh, sa may Domsa. So samahan nyo ako. Eh, yun medyo umaabo na kaya medyo bilis na lang natin. So let's go.
So yan mga idol, bali hindi na pala ako nakapag-video habang nagbabike kasi hindi ko dala yung ating isang camera, yung ating GoPro. Kaya tuwing tumitigil lang tayo at saka tayo nakakapag-video. So yan, bali nandito na tayo ngayon sa may Cafe Infinite. Yan, kung makita niyo yung menu nila, may mga sandwich, burger, uh, latte, coffees, and mga milk tea. And tapos may mga sticker din ng mga bikers na dinidikit dyan. <laughs> Wala pa tayong sticker kaya uh, video-video na lang muna tayo. So yan, bali ito yung Cafe Infinite. Pakita ko rin sa inyo yung view dito, yan. Ng view ng Angono and Binangonan. So ayan mga idol, bali yan yung view dito sa may Cafe Infinite. Kitang-kita na yung buong Angono. And wala pa rin masyadong tao ngayon kasi maaga pa. Baka maya-maya dadami na rin. Pero ngayon may mga bakanting upuan pa. Tapos yan, kung makikita nyo, yun, may nagbabike oh. Yun oh, yan. Diyan tayo nagbike kanina. Kung makikita nyo yung net na yan is uh, nilagay yan para pag halimbawang uh, uh, may nagdire-diretso, at least masasave ng net, hindi siya didiretso doon sa bangin. Yun ang grabe lakas ni kuya oh. So ayan mga idol, bali ito pala yung in-order ko, itong uh, brewed coffee na barako. Yan.
So yan mga idol, bali nandito na tayo ngayon sa may uh, domsa viewpoint dito sa may Angono. So ipapakita ko sa inyo yung view dito. So kita na yung Laguna Lake. Yun o. Yan. Tapos meron dito ano, quarry. Hindi ko sure kung quarry to o ginagagawing uh, subdivision. Yun o. Ito sa inyo. Yun. Yan yung view dito sa may uh, viewpoint. Tapos yun sa baba. Dun sa bandang baba yung dinaanan natin kanina. Pumipitik din dito sa may uh, viewpoint. Nandito na silang lahat. Nung last na punta ko dito nung isang linggo is uh, nandun sila banda sa may Cafe Infinite. So ngayon nag-ipon-ipon sila dito sa may viewpoint. Meron isa ako nakita doon sa pag-akyat doon sa may wall, doon sa wall. Meron isa doon na nagpipicture yung sa B C ko. Yun, may isa doon. So salamat ulit sa nag uh, sa nag, sa mga pumipitik dito. Yun.
So yan mga idol, bari meron ding maliit na trail dito para sa mga M T B, pero next time na natin siya itatry. Pagdala na natin yung ating GoPro.
Uh, so yun mga idol, bali nakapag-picture na tayo saglit doon sa may viewpoint. Tapos uh, dito na ulit tayo bababa. Sa may Manila East Road na ulit tayo dadaan pa uwi. Kung saan tayo dumaan. Hindi na ako iikot ng, ano, ng Antipolo kasi uh, medyo late na rin. Anong oras na ba? So, hindi naman. Mga eight thirty-nine pa lang kaso tinatamad na tayo umikot ang Antipolo. Siguro next week na lang ulit kapag uh, may kasama na tayo. So, try natin i-invite yung uh, mga kaibigan natin. Tapos si Derek. Yun, shoutout sa'yo Derek. Gumising lang maaga para makapag-bike tayo dito sa may Angono. Yun.
Yun, shoutout pala sa mga uh, kaibigan natin sa B O C, sa Bank of Commerce. Yun, sa sa Benco Dental, Super Staff, and sa N N I T, sa N N I T, yun.
So ayan, may nadaanan pala akong isang ilog dito sa may Domsa. Hindi ko alam kung ano yung pangalan niya. Pero maganda eh, kaya magpapalamig muna tayo dito.
So yan mga idol, bali dumaan muna ako dito sa may uh, ano bang lugar to? Sa, sa Angono. Tapos meron ako nakitang ganito, itong ilog na to. Yun, ang ganda oh. Tapos na ano tayo ngayon, papalamig lang saglit bago umuwi ng Pasig. So yun. Ganda dito. Tapos may mga naliligo pa. Yun, oh. May mga naliligong uh, family. So tayo magpapalamig lang. Sarap, panalo. Lamig ng tubig eh. Ayun, tapos merong bahay dito sa likod natin. Ayun. Op, op. Hindi natin nadala yung GoPro natin kasi kanina pag nakasaksak siya kagabi, pagising natin, yung pala hindi nagcha-charge. So cellphone yung ginamit natin <laughs> ngayon. Kaya okay naman din, malinaw naman. Mas malinaw nga to kaysa sa GoPro. Yun oh. Solid. Solid dito. Parang ito na yung pinaka gusto kong balik-balikan. Kasi walang entrance eh. Yun oh. Angas. Angas, angas. Ooh. Tapos ngayon ko na lang ulit nasuot itong ano na to, itong dry fit na to. Okay naman pala, ito mukhang madalas ko na rin susuotin to. Kasi size small kasi to, medyo bakat na bakat yung tiyan natin <laughs> pag nagbabike. Pero okay lang naman. At least mas komportable kasi hindi natin kailangan mag arm sleeves, you know. Woo! Woo! Okay. Uh, palamig muna tayo dito, pahinga muna tapos saka tayo babalik ng Pasig. Yun. Angas.
One eternity later.
So yan mga idol, bali nandito na tayo ngayon sa may Club Manila East. Dito sa may Municipal Hall ng Taytay. Nagpahinga lang tayo dito saglit. And yun, maganda naman yung mga napuntahan natin kanina sa may Angono. Meron tayong napuntahan na parang, hindi, may napuntahan tayo na ilog na hindi natin alam yung pangalan. Pero yun, pero sobrang ganda rin. Uh, pinakita ko naman dito sa video. So yun, uh, dito ko na tinatapos yung video. Uh, sana nag-enjoy kayo sa panonood, and kung hindi ka pa nakasubscribe, i-click mo na yung subscribe button sa baba and i-hit mo na rin yung notification bell button para updated ka lagi sa mga bagong videos. So ayan, magpapaalam muna ako. See you sa next video. Ingat kayo lagi and God bless. Bye bye.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of.